Bakit nga ba nang babae ang mga asawa natin? 'Di ba? Yan ang kadalasang tanong ng ibang kababaihan. Hindi lahat, pero kadalasan yan ang aking naririnig. Bakit nga ba ng, ng babae ang ating mga asawa? Alam nyo guys, tayo kasing mga asawa, pag tayo, tayong mga kababaihan, pag tayo kasi ay nakapag-asawa na, lagi tayong nakafocus sa kanila. Naglilinis, nag-aalaga ng mga anak, nag-aalaga ng, sa ating asawa, pero nakalimutan nating alagaan ang ating sarili. Di ba guys? Kasi masyado tayong focus sa kanila, lalo na pag nasa bahay ka lang, wala kang trabaho, housewife ka lang talaga. So nakafocus tayo sa kanila. So nung, nung tayo'y dalaga pa, ang sexy sa sexy-sexy natin, di ba? Ang ganda-ganda natin, ang bango-bango natin. Pero nung tayo nagkapag-asawa na, dahil nakafocus tayo sa kanila at sila ang ating pinapriority, nakalimutan nating alagaan ang ating sarili na nangangamoy bawang na tayo. 'Di ba? At tumataba na din tayo, isa na ako doon. <laughs> 'Di ba guys? So, kailangan pala nating i-maintain yun. Kung paano na, kung paano tayo nakita ng ating asawa, mas lalo tayong magpapaganda. Para wala na silang hahanapin pa. Wala na silang hahanapin pa sa iba. Nasa atin na lahat. 'Di ba? Kaya guys, kailangan natin bigyan natin ng time ng ang ating sarili at kailangan natin alagaan din ang ating sarili para sa ating pamilya. 'Di ba? Good vibes lang.